Guwapo. He is mabait po.
Bilang mga inatasang entertainers, binigay ni Maymay at Marco ang lahat para mapasaya ang mga kaibigan.
Entertainment!
Marco! Marco, are you okay?
Kumusta yung taga-prepare ng Spanish date?
It's okay po, kuya.
Okay po lang. Masaya.
Masaya ako.
Yun, sa performance po, <laughs> she tried her best talagang ganun. Ang galing niya po.
Binigay mo yung lahat ng best ko, kuya. Kahit pasa na yung ano ko.
Oh! Oh!
Cute. Ate Maymay, so happy.
Kailangan, kahit hindi ko alam, kuya, pero kahit di ko alam, kuya, talagang tinry ko talaga yung best ko para sabi Spanish lang.
Bakit parang di ka masaya sa ginawa mo?
<laughs> Masaya naman, kuya. Kasi nga masaya yung mga customer ko.
Oh my God.
Mura.
This here. No, hindi po dyan, hindi po dyan. Ay.
Yes.
Un persona.
Mura na mas niya.
¿Qué?
Que la rabida.
Azúcar. Este es el primer plato.
De desierto.
This is the first plate.
Este es el segundo plato.
This is the second plate.
And este es el tercer plato.
It's the third plate.
Yeah.
This is puro queso.
At may Spanish teleserye pa.
Yo no te amo más! Yo no te amo más!
Te amo más, amor!
Ne! Se!
Estos días yo estaba a fianco a ti, a amarte.
Hindi ako nangangati! Mura
Yo cosa debo hacer ahora?
I don't know what it's done.
Oh, hora es?
Did she ask what time it is? I don't know what she's saying.
Sabi niyo po Spanish lang ang pwede pag-usapan. Eh, ito naman wala na naiintindihan.
Pero at Spanish yung mga sinasabi ko kahit mali-mali.
Kapag hindi niya alam, ¿qué hora es na ibig sabihin, <laughs> anong time ba?
Sampulan mo nga si Marco, Maymay.
No, one time. Contigo yo a escogí. A mi corazón ta sufrí.
Kanta yun. And, ¿por qué tú estás haciendo esta cosa para mí?
Porque contigo yo escogí. A mi corazón ta sufrí. Kay simple na iyo ta pidi.
Oh!
Sabi di cosa, yo te amo! I love you.
Sobrang, sobrang unexpected and it was so nice kasi parang mafe-feel mo yung music, tapos andun pa po si Ate Maymay, tapos si Marco sumasayaw-sayaw and ang sarap po talaga ng pagkain. Sobrang saya ko po talaga, kuya, hindi ko talaga siya ini-expect.
Susunod, ano nga ba ang kinahantungan ng naging Spanish date nina Edward at Kisses?
So, are you enjoying it?
Natatawa ako.
Abangan yan sa pagbabalik ng PBB Lucky Season 7, mga kwento. Sa pagpapatuloy ng Spanish picnic, lalong nagpasiklab sina Maymay at Marco sa kanilang mga bisita.
Joke lang.
Ate May!
Okay,
Ang ganda po. Cute. Yung nangyari. Kasi mas nagkilala po silang dalawa. Sila hindi medyo
Nag-uusap.
Yun ang silbi ng date. Magkakilala sa isa't isa.
Yes. Kaya kayo dalawa.
Really? Medyo nalulungkot ako na hindi ko siya mas kinilala, hindi ko siya trinay na i-approach lagi, pero